Yun oh, mga guys oh. Ayan na naman, Lola. Gusto po kitang makausap. Bibigyan po kita ng pera, Lola. Lola! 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 Ayun mga guys, so biglang naglaho dito. Nasaan na kayo yung matanda? Napakaiwaga ng matandang yun. Lola! Anong dala-dala mo na yan?
Magkagad man tutoy ng kaunting tulong.
Kaunting tabang. Ayan. So anong dala nitong ano na to?
Opo.
Lulang ito. Ayan, mga basura.
Magkahingi man tutoy ng tulong.
Taga saan ka po, Lola? Ito ang mga dapat tulungan mga guys na mga ano na to, matandang ito. So ayan yung ano niya oh.
Nagugutom na ako. Nagugutom na ako, tutoy.
San, taga saan ka ho? At nako, saan po yung pamilya niyo?
May mga pamilya na sila, tutoy.
Nako, parang gutom na gutom na itong matandang ito.
Wala.
Wala po nagbigay sa inyo.
Wala, tutoy.
Ayan, bibigyan po kita ng ano, bibigyan po kita ng tubig.
Salamat, tutoy. Maraming salamat.
Ayan, dito po sa loob, pasok kayo dyan, Lola. Grabe talagang naranasan yata nitong pinagdaanan mga guys na matandang ito. Sobrang gutom nang inabot nito.
Grabe ng gutom ko.
Ayan oh, grabe. Taga saan ka ito si Lola? Ito mga guys, natagpuan natin to dito sa likod bahay. Palapit pa lang, ayan, nakita na natin dyan sa labas na yan. So ayan, pina... pinatuloy na natin dito sa loob ng kubo para makakain siya. Ayan, nag-inom na siya ng lakad bulan.
Magpapawisan na ako, tutoy, sa sobrang gutom.
Ayan, sige po, kuha ka na lang yan, Lola. Bahala ka na dyan magbungkal. Ano makain mo dyan?
Lakad bulan.
Ayan. So ito mga guys, ang dapat tulungan ng mga matandang ito kasi pinabayaan na ito ng kanilang kanyang ano, kamag-anak. Sige Lola, kain ka na dyan, Lola. Ay, nagataking mga guys ang kamay ni Lola oh. Dahan-dahan na Lola. Last, last defense na namin yan na ano na yan, pagkain na yan.
Oh,
Grabe ang nadanasan yata nitong pinagdaanan ni Lola.
ay, mga
Sige Lola, upo na ho dyan.
ay, pinakain mo ako.
Okay lang yan, okay lang po yan Lola. Sige, subo na ho. Sige na Lola, ta. Hindi na Lola ang pamilya mo, kami na Lola ang pamilya mo. Bayaan mo na yung mga pamilya mong di ka iniintindi. Ayan.
Tutoy, ako ay magpapasalamat.
Ay na ako, Totoy.
Okay lang yan, Lola. Sige po, okay lang po. Kahit magbalik, magbalik po kayo dito. Lola, saan ka na po pupunta? Bibigyan po kita, Lola. Biglang naglaho yung matanda. Nasaan na kaya pumunta? Nasaan na kaya? Lola, saan ka na po? Lola! Bibigyan po kita ng pambiling bigas. Ayun oh, mga guys oh. Ayan na naman, Lola. Gusto po kitang makausap. Bibigyan po kita ng pera, Lola. Lola! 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 Ayun mga guys, so biglang naglaho dito. Nasaan na kaya yung matanda? Napakaiwaga ng matandang yun. Biglang naglaho mga guys. Ayan. Nasaan na kaya? Lola! Lola! Nasaan na kaya yung matanda? Biglang naglaho dito. Lola! Nasaan ka na po? Lola! Lola! Ay, mga guys. Lola! Gusto po kitang makausap. Bibigyan po kita ng pambiling bigas. Lola! Bibigyan po kita, Lola! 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 Woo! Lola! Bibigyan po kita! Lola! Ayan, oh, ayun na mga guys, oh. Biglang naglalaho at lumilitaw yung matanda. Ayun na. Lola! Bibigyan po kita, Lola! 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 Ay mga guys, oh, bigla na naman na naglaho. Nasaan na kaya? Ayan, biglang naglaho yung matanda. Oh.